Ayan, welcome to my YouTube channel, EllenPh Vlog, and mega mega love shout out po sa inyong lahat. Ayan, i-share ko lang po sa inyo. Ayan, behind the scene po ako <laughs> ngayon. Ayan. At andito po ako ngayon sa table ko. Ayan. Malapit lang po ito sa kusina, kaya ayan. May nakasalang dyan na naka-live. <laughs> Ayan. Yung isa nandun, wag na natin ipakita kung sino yon. Ayan. Meron pa dyan naka-open, pero naka-BG-BG lang ako at nakatambay lang. Ayan. At meron pa tayong dito, naka-play. Ayan. <laughs> Para sa kanilang WH. Ayan. At saka yung mga pumunta po pala, naka-play po kayo dyan. Meron po kayong kanyang-kanyang browser po. Ayan. At syempre, wag natin kalimutan na kumain. Ayan. <laughs> Kumain, ayan. Ayan, kain po tayo ng Arroz Valenciana ala EllenPh Vlog. Ayan. Tikman na natin ang masarap. Ayan. Very simple lang siya kasi walang masyadong halo. Chicken lang at chicken liver lang po yung nilagay ko. Ayan. Basta marami siyang nilagay na mga seasoning, kahit ano-ano pa dyan. <laughs> Ayan, yan lang po yung makayanan natin ngayon. Kaya tara, kain tayo ng Arroz Valenciana ala EllenPh Vlog. Ayan. Happy holidays and mega love shout out sa lahat. God bless you all.